Lakers gusto kunin ang mala prime Dwight Howard na player ng Hornets, pero bago yan naganap na nga po kanina ang unang pagtatapat ng Lakers at Warriors ngayong season kung saan tinalo ng Warriors ang Lakers sa score na one hundred eleven to ninety-seven. Still undefeated pa rin nga ang Golden State Warriors na may five to zero na record. Malaking factor nga sa panalo ng Warriors ay walo sa kanilang mga player ang nakagawa ng, ng double digit. Leading scorer si Moses Moody na may twenty-one points at may five three points na naipasok. Kahit maalat ang shooting ni Steph na may six of eighteen lang sa field, nagtapos pa rin ang two-time M V P na may sixteen points, five rebounds, six assists at two steals. Para naman sa Lakers, nagbalik na nga din po ang na-miss last game na si Austin Reaves na gumawa lang ng thirteen points, three rebounds at two assists. May fifteen points at nine rebounds naman si Rui Hachimura. Maalat naman nga din po ang naging shooting ni L B J na gumawa lang ng six points, two rebounds at four assists while shooting three of nine sa field. Ito ang pinakmababang output ni LeBron so far sa kanilang mga naging preseason game. At ang may pinaka naging solid game para sa Lakers kanina ay walang iba kundi si Anthony Davis na gumawa ng twenty-four points, twelve rebounds, two assists, one steal at one block shooting ten of fourteen sa field. Habang solid game naman para sa rookie na si Dalton Knecht na may nineteen points. At suportado din ni LeBron ang mga three-point shot ng Lakers rookie. Itinuturing nga pong steal of the drop ang seventeen pick ng Lakers na si Dalton Knecht. Ayon nga si N B A analyst na si Skip Bayless, magiging malaking factor daw sa Lakers si Knecht dahil sa size, strength, skill at walang humpay na pag-atake na ginagawa nito. Sa naging pang-apat na preseason game ng Lakers laban nga sa Warriors, si Knecht nga po ang nakakuha ng pangalawa na may pinakamataas na puntos sa Lakers na may nineteen points sa loob ng twenty-one minutes na playing time. Kahit hindi maganda ang naging outside shooting ni Knecht kontra sa Bucks nakaraang laro ay nakabawi naman nga ito laban sa Warriors kanina. Suportado pa rin nga po ito ni LeBron sa kanyang mga tira sa three-point line. Ayon sa Lakers rookie, sinabi daw sa kanya ni LeBron na patuloy lang daw itong tumira. Samantalang Lakers target ang big man ng Hornets si Nick Richards matapos mapaulat noong nakaraan na naghahanap na ng center ang Lakers bago magsimula ang season. Ngayon napaulat nga po na interesado ang nasabing team na kunin ang big man ng Hornets ng si Nick Richards. Si Richards nga po ay isang seven-foot big man na na-draft noong two thousand twenty kung saan napili ito ng Pelicans bilang forty-two pick. Na kaagad na trinade ng Pelicans si Richards papuntang Hornets kung saan four na season na ito naglaro sa nasabing team. Every year nag-i-improve ang mga numero ng nasabing big man. Kaya naman bago mag-playoffs noong twenty twenty-three season ay binigyan nga po ito ng Hornets ng three years fifteen na matter contract last season. Maganda naging laro ni Nick Richards sa Hornets, averaging almost double-double nine point seven points, eight bounds at one point one blocks per game. Bagay na bagay itong kapalitan o kasabayan ni Anthony Davis dahil isa rin itong rim protector at aggressive sa basket.